Kapag isang mambabatas na dapat tagapagtanggol ng batas ang siya mismong gumagawa ng gulo, alam mong hindi ito laban sa bayan, laban ito ng ambisyon. At sa kasong ito, ang pangalan ay Kiko Barzaga. Hindi na bago ang estilo ni Congressman Barzaga. Kapag may ingay, gusto niyang laging nasa gitna. Facebook Live dito, parali doon, para lang mapansin ng mga botante at influencer. Ginagamit niya ang bawat issue para sa sarili niyang clout capital. Hindi batas ang inaatupag, kung hindi pansariling branding. Ang totoo, gusto niyang maging Speaker of the House.
But me, I'm a very open person. I'm telling this now. I'm going to take Speaker Romualdez's speakership, and I hope Majority Leader Sandro Marcos won't hold it against me or won't stand in my way. Thank you, everyone.
Alam ni Barzaga na malabong mangyari yan. Kaya anong ginagawa? Nakikipag-alyansa sa kampo ng mga Duterte. Umaasang babagsak ang kasalukuyan liderato. Pero nang hindi sinunod ni General Romeo Brawner Jr. ang kagustuhan nilang mag-aklas, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Mula sa mabuhay AFP, naging korap ang AFP. Bakit? Dahil ayaw sumunod sa kanila ang militar. Ganyan ang tunay na kulay ng kapangyarihan, gustong magmanipula. Bigla na lang may sumulpot na alegasyon, 15 billion ghost projects daw sa AFP. Pero pag sinuri mo, walang COA report, walang dokumento, walang ebidensya. Ang AFP mismo ang nagsabi, walang ghost project. DPWH ang implementer, kami lang ang end user. Klaro, pero sa mundo ni Barzaga at ng Duterte camp, basta hindi ka kakampi, dapat kang sirain. Ito ay deliberate smear campaign para palabasin may anomalya, para galitin ang taong bayan sa AFP at makalikha ng impresyon korap na ang naturang mga sundalo. Pero nagkamali sila, hindi kinagat ng publiko ang intriga. Kilala ng mga Pilipino kung sino ang tunay na may malasakit sa bayan. Habang sila ay nag-aaway sa Facebook, si General Brawner ay abala sa modernisasyon, disiplina at moral reform ng AFP. Tahimik pero matatag. Hindi marunong magdrama pero marunong tumayo sa tama. At nang binato ang issue, hindi siya nagpabiktima. Ipinaliwanag niya ng maayos, may dignidad at may datos. Yan ang klase ng leader na hinahanap ng Pilipinas. Hindi puppet ng politiko, hindi takot sa katotohanan. Mga kababayan, malinaw ang pattern. Kapag hindi nasusunod, maninira. Kapag walang kapangyarihan, mang-aaway. Kapag nawalan ng spotlight, gagawa ng gulo.
Ang layunin nila ay hindi reforma kung hindi rehas. Ang ikulong ang bansa sa kaguluhan. Gusto nilang guluhin ang pamahalaan para muling mapansin, para muling magkaroon ng leverage, para ma-advance ang kanilang pangsariling interes sa eleksyon at posisyon. Ang resulta, ang taong bayan ang nagdurusa, ekonomiya ang maaapektuhan, investor confidence ang mawawala, at tiwala sa mga institusyon ang mabubura. Dahil sa kasakiman ng ilan, ang buong bansa ang mailalagay sa panganib. Pero huwag tayong padala, hindi lahat ng maingay ay tama at hindi lahat ng tahimik ay takot. Ang AFP at si General Brawner ay nananatiling tapat sa konstitusyon. Habang sila ay nag-iingay, ang ating mga sundalo ay patuloy na naglilingkod sa mga bundok, sa mga disaster zone, sa hangganan ng ating bansa. Sila ang tunay na People's Army, hindi ang mga sigaw lang sa lansangan. Kaya sa gitna ng ingay ng politika at ambisyon, ang Pilipinas ay nangangailangan ng mga leader na tulad ni General Romeo Brawner. Matino, tapat at handang ipagtanggol ang katotohanan. At kay Congressman Kiko Barzaga, isang paalala, ang Kongreso ay hindi TikTok stage. Ang liderato ay hindi nakukuha sa Facebook Live. At ang kapangyarihan, hindi yan sinusunggaban sa lansangan. Yan ay pinagkakatiwala ng bayan. Sa gitna ng kasinungalingan, nananatili ang isang institusyon may dangal, ang Armed Forces of the Philippines.